Hello mga kalingap, ayun, may babalikan po tayo, no, sa Barangay San Nicolas. You know, kasi yung meron akong na-vlog doon ay meron pong nag-abot ng kunting tulong si Miracle Lover, nag-abot po ng kahit kaunti, at least meron po, no. Babalikan natin po yung na-vlog ko doon sa San Nicolas. Barangay San Nicolas, nandito po ka sa Makalilong, guys, no. Yan, shout out dyan mga kalingap. Kalingap viewers, mga kalingap supporter ni Kuya Bal Santos Matubang, shout out kay Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab. At kasama ko guys, sila Jay Murillo at Kalingap Lydia, no. So meron kaming pupuntahan. May pupuntahan po kami. Babalikan ko para iabot ko yung tulong na galing kay Miracle Lover na nasa Japan. Ayan. Let's go guys. Abangan ninyo yung sunod na kabanata. <laughs> So, yun. Medyo malayo talaga to guys, no? Pero kailangan nating balikan dahil merong ang pangayuda. Yun. So, sana nandoon yung matanda na binablog ko. Para na maging papaano, masaya naman yung matanda. Ayan. Ayan. Welcome Barangay San Nicolas. So, ayan. San Nicolas. Dito lang to eh, malapit lang, dito lang yun, oh. Dito lang yun ata, oh. Sa unahan pa, unahan. Ayan oh, si tatay dito. Oh, dito na. Oh, dito lang tayo. Eh, wala saan kayong matanda na yon. <laughs> Diyan yung bahay niya, oh. Ay, sana naman at nandito yung matanda, guys, no? Tao po! Tao po! Nasaan po may-ari nitong bahay? Doon pa rin tambayan? Bakit doon nagtatambay yung matanda rin? <laughs> <laughs> Ayan guys, no, yung bahay ni tatay, oh. Wala man to, magala man tong may-ari dito ay. Oh, ito yung ano niya, bahay niya, walang tao. Oh. Itong matanda na lalaki na to, ayun, hindi po nagtatambay sa bahay niya. Pagalitan natin yun, pagalitan. Aba, may sapatos na pambabae. Meron na ata itong kinakasama. Ayan oh. May sapatos na pambabae oh. Bakla ata to. <laughs> Bakla ata to. <laughs> Bakit kaya may sapatos na pambabae? Tingnan mo yung sitwasyon ni tatay ngayon dito oh. Oh. Asan kaya yung matanda na yon? Magala talaga yung matanda. May sapatos pa pambabae oh. Bakla ata yun. Puntahan nga natin si tatay. Ikaw ang ingay-ingay mo. Pain ka na yun. Walang tao yung bahay. Tingnan mo nga, walang tao yung bahay. Eh, pagalitan natin, puntahan natin yun. Hoy, puntahan nga natin, G. Pagalitan natin yung matanda, G. Magala yung matanda, G. <laughs> Dahil lang, puntahan namin sa ibabaw, guys. Nandun sa ibabaw daw yung guys, oh, nagtatambay. Eh, yung matanda na yun, magala. Tara, G, punta natin. Pero makauwi na tayo, hapon na, G. <laughs> Pahingi na pandesal dyan. Ayan. Puntahan namin yung matanda. Ang magala yung matanda na yun.
Tanong yung tindahan. Tanong mo sa tindahan.
Saan?
Hindi ko na gusto ba yun?
Saan nagtatambay? Saan niyo ba nakita?
Adun.
Saan?
Tanong ka muna dyan, baka ako nakita nila. Dito sa tindahan.
Ako. Nalimutan ko pa naman pangalan nun. <laughs>
Tatay ano? Hindi namin nakita niya.
Saan dito?
Baka doon sa may mga kami nakakita. Napunta siya dyan at ano, may hihilutin.
Ayaw, tatanong nga tayo.
Doon sa bahay na yun. Tanungin natin na, eh, matatanong.
Baka tayo yung matanda na yun. Ano ba yan?
Baka nakita nito ang mga mama.
Magtanong nga tayo.
Yan, tayo natin. Hindi pa. Kakain ngayon.
Sandali. Kuya, asan yun si, ano, yung matanda doon na nakatira na magsulo? Yung manghilot ata yun.
Ba?
Yung bahay niya na...
Nanggagamot?
Sino yun?
Kailangan sa pabato.
Yung, andun nga kami, walang tao yung bahay niya.
Ah, walang tao yung bahay.
Hinahanap namin siya. Saan kaya yung matanda na yun?
Baka po nasa San Isidro.
Ha?
Baka po nagpunta sana kung wala dito, nasa Lakyo.
Naku!
Tumatambayan na sa may kuno.
Ano pangalan yun? Ano nga pangalan ni tatay?
Uno.
Uno, no?
Uno.
Si Uno.
Pag minsan narin sa may sampalok dyan, oh, sa may tindahan dyan.
Ah, sige, sige, tanda tayo namin. Salamat, ano.
Magtanong kami sa may Sampaloc.
Wala. Magala na yung mamatanda. Paano yung mag-stay sa bahay niya? Siya lang magsulo. Boring talaga, kaya hindi siya makapagtambay sa bahay niya. Eh, kailangan kong iabot tong tulong para sa kanya. Dahil ito'y para talaga sa kanya. Ay, wala. May malayo kaya to. G, punta tayo dyan sa ano, unahan, G. Magano ako, ewan ko saan ba natin mahanap. Magtanong tayo dito guys, ha? Magtanong tayo. Ayan guys, nakita na natin, no? Naglalakad po, pauwi sa ata sa bahay niya. Eh, yung mga kasamahan ko, wala. Hindi na sumunod sa akin. Maghanap yun sa akin. So, ato'y susundan natin si Tatay Uno. Kasi, ayun no, nasa unahan. Buti naman at nandito. Kasi pag wala yan dito, paano na ako iabot ko yung blessing niya papunta ay para kay galing kay Miracle Lover. Nandoon si Tatay Uno, naglakad-lakad, simple-simple, parang walang problema. At least may natanggap siya na blessing kahit papaano, kahit kaunti at least masaya.
Let's go, let's go.
Ayun no, nandoon no, naglalakad. Ayan, sandali. Puntahan na itong matanda na to.
Nasaan daw? Nasaan?
Ayan no, nakadilaw.
Alam na hinahanap mo?
Hindi pa niya alam.
Tirahin na natin.
Ayan, tirahin natin, tirahin. Diyan ka lang, sige. Babaan ko yan.
Sasabitan ko.
Sige.
Ito may tak.
Wait lang, wait lang.
Ito yung tak.
Baka tik, tigain.
Hindi yan, iba.
Yan na, yan na.
Ayan nga yung tatay. Oh.
Sandali.
Yan, bababa ako. Ay, titigil ko pala.
Tigil. Dapat hindi mo nilampasan eh. Ako mauna mababae. Yun o.
Tatay, Tatay ONO. Hinahanap kita.
Oh.
Kanina pa ako sa bahay mo. Ano bang ginawa mo at magala ka naman?
Ay, hindi gagala. Naiinip pa sa buhay.
Nainip ka sa buhay. Adi mag-asawa ka para may maaliw-aliwan ka. Ah. Ano ba yung nakita ko sa bahay mo? May sapatos doon. Ano ka bakla?
Ay, hindi ah.
Ha?
Bata, apo ko yun.
Sa apo mo? Bakit sa apo mo? Bakit nandoon sa iyo?
Ay, nagbisita kahapon.
Oh, kumusta ka na? Kumusta ka na?
Ay, ganito.
Ha? Parang hirapan ka maghininga.
Ay, oo.
Bakit?
Nahapo.
Ayan, may pira pa ba? Bakit? Anong kakainin mo pag wala kang pira?
Ay, di. Nangihingi ako sa mga bata.
Mga bata mo? Malayo ba sa dito? Malapit lang.
Malayo.
Lo, maglakad ka.
Mm.
Lakarin mo yun eh. Ganyan ang sitwasyon mo.
Pag minsan.
Ah, hindi, parang yung hininga mo, oh, parang hindi na makarating sa tiyan mo.
<laughs>
Ha? Yung tiyan niya, parang mo, hirap na hirap ka tayo. Hirap na hirap ka talaga sa paghihinga mo.
Kailan ba po kayo rin?
Ha?
Kailan ba kayo?
Kanina lang po. Kaya nga nagpunta kami doon, akala nga namin wala ka dito kasi sabi nga baka nasa anak daw. Ay, alam mo naman malayo to, eh baka hindi kami makabalik.
Eh,
Bakit no, alam mo ba bakit kami bumalik?
ewan ko po.
<laughs> Ibig sabihin, pag bumalik kami, ibig sabihin, meron kang grasya.
Hindi ko alam eh.
Ay, anong ba grasya ang dala namin?
Ewan ko po.
Ay, iwan ko po. <laughs> So, ayan, nandito ka na sa bahay mo. Punta ka, pahinga ka doon sa bahay mo. Yun, dito si Tatay ONO na, no, nakauwi na sa bahay niya. Eh, mayroon akong iabot na tulong sa'yo. Dito na lang tayo, tay. Maingay yung aso mo, tay. Tay, dito na lang tayo. Yan. Tay, hindi na ako paligoy-ligoy. Nagbalik ako dito kasi merong nag-abot ng tulong. Kahit kunti, at least meron. Tay, no? Para hindi na rin ako bumili ng kung ano-ano, tay. Pira na lang, pirahin ko na lang. Bahala ka na. Ha? Bahala ka na, ibili mo ng, tingnan mo, oh. Mahangos-hangos ka na. Ano kaya uminom ka ng tubig?
Sige na. Alam mo, sige na.
Okay lang. Yan si tatay, oh. Ang hininga niya parang tipid na lang, tipid. Tipid na yung hinay, tay, ah.
Ayo.
Ha? Pero tay, ito'y galing kay Miracle Lover, taga Japan. Tay, banggitin mo si Miracle Lover, sabihin mo, salamat sa blessing na binigay. Ha? Galing yan kay Miracle Lover, tay. Bahala ka na dyan.
May kayo biling bigas.
Wala ka ng bigas, tay?
<laughs> Ay na konting.
Kunti. Bahala ka na dyan sa pira na yan, tay. Galing yan kay Miracle Lover na taga Japan. Dahil nung in-upload ko yung video mo, Ay naawa po, nahabag po si Miracle Lover sa'yo. Kaya yun, naabutan ka ng 1,000, bahala ka na dyan kung ano ibili mo. Baka mayroon nga bibilhin para sa, halimbawa, gamot mo, yan, bili mo na yan dyan. Hindi na ako bumili ng mga grocery-grocery tay, dahil kailangan mo talaga pera. Dahil no, yung pagkain, oh, kailangan mo talaga pera dahil pambili mo ng gamot.
Gamot.
Tay, wag mo iinom yan ha. Iinom ka hindi.
Eh, hindi na ako nagainom.
Ah, matagal na. Hindi ka nagyoyose. Bili mo ng gamot yan, ha? Magano ka dyan, at least meron tayo, masaya ka na. Salamat tayo tay kay Miracle Lover tay, sabihin mo.
Opo. Aha.
Miracle Lover tay.
Opo.
Miracle.
<laughs> Miracle.
Mera, Mera. Oh, lover. Yeah, matalamat tayo kay Miracle Lover, nasa Japan tay. Ayan tayo no, so hindi na kami magtatagal tay. Ano bang gagawin mo dyan?
Eh, naantay ko lang ang aking manugang.
Manugang.
At patulong ng paggagawa ng sahig.
Sahig mo? Ipaayos mo na yung bahay mo?
Patulong ako.
Patulong ka. Saan ang galing yung mga kahoy mo?
Eh, sa aking manugang din.
Dadalhin dito.
Oh, nadala na. Nadala na. Eh, kinuha ko na nga sa aking bahay. Eh, dapat na.
Oh. Okay. At least maayos-ayos yung bahay mo kasi mag-asawa ka na kasi tay, walang naglilinis sa bahay mo.
Ayoko na.
Ayaw mo na. Masarap kaya mayroong ano, mayroong anuhin.
Eh, wala.
Wala, ayaw mo na talaga.
Ayoko na.
Ayaw na talaga ni tatay.
Ayoko na.
Ayaw na niya magbuhay. Ayaw niya magbuhay ng ano, babae. Ayaw niya.
Eh, kaya ko magbuhay. Di ay problema. Hindi ko na kaya.
Hindi mo na kayang pumatong? Ayaw na.
<laughs>
<laughs> Ayaw na buhay. Hindi na daw niya kaya. Kaya ayaw niya kasi hindi na niya kayang pumatong. Eh malakas pa naman yung tuhod mo tay eh.
Ako nakakapaglayas mga abot sa akin.
Oo nga, nakapaglakad ka na ng malayo doon, oh. Hinihingal ka na kapag uwi. Oh. Oh, bahala ka na dyan sa pira tay ha. Enjoy the money. Bili mo ng gamot. Importante gamot. Ha? Yan, sige. Sana tay, meron parang blessing na darating para sa iyo tay, no? Para sa gamot mo tay, no?
Bahala po kayo.
Oh, meron ka pa bang gamot dyan? Wala na, paubos na rin.
Eh, may papaubos na rin.
Paubos na rin. Halimbawa tay, pag naubos na yung pera mo, yung gamot mo, lalo na wala kang pera, saan ka kukuha ng pang ano mo, gamot?
Eh, mahingi-hingi ng kaunti sa mga akuan.
Kaibigan?
Oh.
Bakit bibigyan, may pera din ba sila?
Eh, kumusta na meron, kumusta na wala.
Ah, okay. At least meron kang mga kaibigan na handa ka ring tulungan kung naiipit ka, di ba? Ayun. So, kami ay tay, hindi na magtagal tay, no? Ito, last na talaga tay. Uuwi na talaga kami tay. Puro na lang tayo continue ay, no?
Saan po ang kunin nyo tayo?
Malayo pa kami tay, Gumaca pa kami. Oh.
Akala ko tay bakla ka kasi may sapatos.
Eh,
Sabi ko bakla ata tong si tatay ano ah, ONO ah.
Aking apo yun. Sa apo ko yun.
O sino naman naglalaban ng damit mo?
Ako rin.
Ikaw rin, dito no.
Hmm.
Oh, kaya pa, kaya. Okay. Ay kami, oh, babay na kay tay.
Oo.
Babay tay. Ingat ka dyan tay ah.
Oo.
Sana makabalik pa tayo. No. Bye-bye. Ayan guys, no, kami ay mag-uwi na kasi hapon na, no. Yon. So ito kasama natin si Kalingap Lydia, paki-support po. Pot pot. <laughs> Paki-support po sa aming kasama ni Kalingap Lydia.
Kalingap Lydia po.
Si Amba J Murillo at si Mix Bilyonis Mix Vlog guys, no. Pa-support niya aming mga kasamahan dito. Ayan oh, magkalat din kami dito guys, oh. Tricycle to ah, tricycle lang to pero makalat na oh. Eh, kami mag-uwi na. Kuya Bal Santos Matubang, shout out. Kaya uwi na kami ah. Tapos na kami sa aming mission. Mission namin, mission ha. Eh kami uy, ulan init, sugod. Basta magawa namin yung aming mission. Mission. Ayun, nag-init na naman. Mainit na naman. May mag-ano naman kami oh. Yung matanda na yan, at least may pira yung matanda pambili ng ano niya.
Bigas.
Ng bigas niya tsaka gamot niya. Ayan, Sisi Miracle Lover, salamat Sisi sa blessing na sinishare mo sa katulad nilang matanda. Ayan, masaya na yan. Kasi kaysa wala, no? Ayan. Ayan, bye-bye guys sa mga nandyan lahat, mga kalingap. Ayan. Kalingap supporter, mga kalingap viewers. Thank you mga kaibigan ko. Thank you sa mga supporter ko sa aking ano, sa aming mga channel. Thank you sa inyong sulit support ng aming mga channel. Salamat sa inyo mga sisi. Sana huwag kayong magsawa sa amin, kami ay suportaran. Bahala na kayo, intindihin niyo ako. <laughs> Bye-bye. <laughs> Bye-bye, ang ganda ni Lydia. Tingnan niya Lydia, bye-bye.
Ito nga mama.
Ah, grabe si Lydia oh. Oh. Hindi pa rin nakupas yung beauty ni Lydia. Mula umaga hanggang ngayon. Ayun. Bye-bye guys. Salamat. Bye.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy.